<clears throat> Ang pag-usapan po natin ngayon ay tungkol po sa plano ni Pangulong Marcos dyan sa West Philippine Sea. Sa West Philippine Sea po ay napaka-delikadong usapin sa mga panahon na ito dahil nga naman ay involved ang ating mga kasundaluhan at ang ating mga kababayan. Ang talagang ito mga inchik-chekwa na to ay talagang napakabuli, no, sa ating Pilipino. Apektado din ang ating mga mangingisda ay nag-impose po sila ng fishing ban dyan sa West Philippine Sea, no, na talaga namang obvious na obvious na kinakasakupan natin, no, sa bansang Pilipinas at ang ating exclusive economic zone na naipanalo natin yan noong 2016 sa panahon ni Pangulong Aquino. Ngunit hindi nga natin alam dahil anong nangyari dyan sa gobyerno ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na hanggang ngayon ay apektado tayo. Buti na lang ay may isang matapang na Pangulo ng Pilipinas sa ngalan ni Pangulong Bongbong Marcos. Nung mga nakaraang araw ay talagang nabubuli tayo ng mga inchik-chekwa na ito. Eh, talaga naman, no? Talagang parang binabaliktad pa tayo na tayo daw ang nambubuli, tayo daw na ang nangaagaw. Kitang-kita naman sa mga videos na talagang sila, no, pati mga pagkain, no? Sana yung pagkain na yan ay may mga ano, no, para sana yung mga hindi nila paborito, no, pakbet, ganyan, para sila naman ay hindi masarapan yan sa pagkain na yan. Pati ba naman pagkain ng ating mga kasundaluhan diyan sa West Philippine Sea ay talaga namang inaagaw pati nila, no? Nung mga kahapon, no, meron pong isang may sakit na sundalo inilikas diyan sa BRP Sierra Madre ay talaga namang binubuli tayo ng mga hinayupak na inchik-chekwa na ito. Ano ba yan, no? Makatao ba yan? Amin yan, atin yan. Yung properties na yan, no, kasundaluhan, no, ng ating mga ano, yung BRP Sierra Madre, yung mga dagat na yan, atin yan. Exclusive Economic Zone, atin yan. Malapit nga sa Pangasinan, Palawan, Zambales. Paano po ang ating mga mangingisda? Buti na lang talaga, meron tayong Pangulong Bongbong Marcos na talagang isinialang-alang ang kakayanan, ang ano ng ating mga Pilipino at ating Pilipinas, no? Sila lang, no? Sila lang ang may karapatan, no? Tayo lang may karapatan diyan at hindi ito mga inchik-chekwa na ito, no? So sabi naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ang Pilipinas, no, sa pangunguna niya, sa pamumuno niya, no, ay talaga namang walang intensyon na makipagdigmaan, no, sa ibang bansa, lalong-lalo na diyan sa China, no? Talagang ang ano lang nila, defensive lang, at tuloy-tuloy ang pag-beef up, ang pag-improve ng Ng capability ng ating kasundaluhan, no? Pag sinabi natin kasundaluhan, nandyan ang army, no? Army composed of Marines, no? Ay, sorry, Navy pala ang Marines. Yung army natin, no? Yan, yung army sa land yan, no? Land, no? Okay? Nandiyan din po yung ano natin, no? Yung nandyan po din yung katubigan natin, yung Navy natin. Yan. Okay? Pagkatapos ng Navy natin, syempre yung ere. Yung ere naman natin, <clears throat> mga pilot natin, no? Yan. Okay? Army, Navy, yan, Air Force, yan, Air Force. Syempre, yung cyber warfare din natin, huwag natin kakalimutan yung mga subunit ng ating, yung tatlong ano natin, departamento ng kasundaluhan natin, yung sa Marines natin, sa Navy yan, yung Army natin, yung mga special, tapos yung mga police pa natin, huwag natin kalimutan din yung Coast Guard natin. Ito yung mga nagbabantay, no, ng ating mga coastal, no, kasama na diyan, no, dyan sa West Philippine Sea. Nako talaga, nakakagigil din po talaga, no. So kaya yun, no, at saka from time to time bumibisita po ang ating Pangulong Bongbong Marcos, no, diyan sa mga ano natin, katulad nung recent na visit niya sa army natin, yung 10th Infantry Division sa Mawab, Davao de Oro, Thursday, no, kahapon lamang, no. So sinay talaga ni Pangulong Bongbong Marcos na talagang kailangan na kailangan, need talaga na i-beef up or yung i-boost natin yung capability ng Armed Forces of the Philippines, no, yung mga transition na ganito, no, ng dealing with internal security threats. So pag sinabi natin internal, NPA, MILF, MNLF, kung talagang ano pa sila, no, talagang, no, yung, tapos siyempre yung communist insurgency nga na nabanggit natin, yung mga NPA na yan, kailangan natin yan, no. Tapos siyempre outward looking defense posture. No, pag forward looking natin ito, mga to, no, baka magkagera dyan sa Taiwan. Taiwan malapit sa atin, no? Malapit yung China, sugurin tayo, no? Magkagera dyan sa Vietnam, etc. No, mga ganyan, mga paligid natin, no? So, yung mga threat na yan talagang marireduce kung talagang malakas ang ating pambansang kapulisan at pambansang militar natin. Okay? Yeah, so, iniisip din natin, no, sa pangunguna ni Pangulong Bongbong Marcos, yung external threat natin. Sino ba mga external threat natin? Yung bansang China na yan, yung bansang Russia na yan, okay, bansang North Korea na yan, etc. No? Yung posibleng magkagera dyan sa Taiwan at saka China. No? So talagang paano? Anong gagawin natin? Di ba? Aasa na lang ba tayo sa US? Buti na lang meron tayong Mutual Defense Treaty between us and the United States of America. No? Pero yun, no, sinasabi lang lagi talaga, no?
Sabi naman ni Pangulong Bongbong Marcos, ng talagang civilian government natin ay talagang sinusuportahan yung mga military commanders natin, talaga parang ano, no, para maging ano, capable ang ating mga kapulisan at ang ating militar, no? So syempre, ina-adapt din ng ating bansang Pilipinas na i-ano yung paradigm shift, no, yung defense strategy natin, yung through comprehensive archipelagic logic defense concept, no, which was adopted by the Marcos administration amidst China's aggression in West Philippine Sea. So, pero ina-assure ng ating Commander-in-Chief na talagang bibigay nila ang buong suporta nila sa militar, no? At talagang para to beef up the forces, including siyempre yung Senate at House of Representatives. Gagawin din natin lahat, no, ang kakayahan, no? So talagang i-ensure nila yung capability through training siguro, through treaties, through communication with our friendly nations, no? So ano naman, no, you have the capability to do the job, no? Eh talagang ito ang trabaho na talaga china-challenge natin yung capability ng ating mga kasundaluhan, no, para i-train, meron ng bibili sila ng mga equipment na talaga parang ano, no, to at least maging deterrent, no, dito sa mga bansang nababanggit natin, no? Kunwari <laughs> magano tayo ng isang ano, missile, no? Matatakot ba ang bansang China? Hindi ko alam kung matatakot. Baka sabihin, kwitis lang yan, no? Baka pag pinalipad natin yan, pagdating sa taas ay inaano na yan, no? Pinapasabog na yan ng bansang China, no? So yun, no? So pero kinlarify agad ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi po tayo nakikipaggera kahit sa ano, nasyon, no? Specifically, banggitin na natin itong bansa ng mga Intsik Tsekwa na to, no? Talagang gusto natin, defense mode lang tayo. Kung basketball, defense, defense lang tayo. Hindi na tayo magsushoot. <laughs> Okay? Pero imposible naman po yan na hindi tayo magsushoot. Magsushoot at magsushoot din tayo, no? Hindi po tayo nakikipaggera, sabi ni Pangulong Bongbong Marcos. Wala namang gustong pasukin ito, no? Kahit siguro bansang China, ay itong mga Intsik Tsekwa nito, ayaw din pumasok sa isang gera, no? Ayan. We don't intend to conduct any offensive. We're just on the defensive and we're only defending our country. Tama po yan, no? Talagang napakagaling ng ating Pangulong Bongbong Marcos na talagang we need to love our country, we need to defend our country, whatever it costs. No? So, yan, marami tayong hinaharap na threats, no? Itong bansang China at itong mga bansang Intsik Tsekwa. Napapansin niyo ba, mga mayayaman dito sa bansang Pilipinas, Intsik Tsekwa, no? Yung mga napapansin niyo ba dyan sa mga groceries, may-ari ng mga department stores, mga malls, ay Intsik Tsekwa, no? Napapansin niyo ba mga katrabaho niyo, no? Mga matataas na posisyon, Intsik Tsekwa, no?
Okay? Yung mga ganong bagay, no? O magugulat ka, di ba? Minsan pe-personalin ka pa dahil mga inchik-chekwa nga, eh, no? Hindi dapat. Dapat ipakita na natin ang lakas ng ating bansang Pilipinas, no? Yung mga iniimbitahan natin speaker, dapat Pilipino na. Yung mga iniimbitahan natin mga tumutulong sa atin, mga Pilipino na, no? Tignan nyo, no? Dito. Ito, example lang natin, no? Diyan sa ano, sa Senado, no? Bong Go, no? Inchik-chekwa, no? Gatchalian, Inchik-chekwa. Pero itong mga to, naging Pilipino na rin. No? Yan naman. Oh, marami pa. No? Ang bilib lang ako dyan, Villar, di ba? Villar, mayaman na mayaman. Hindi naman Inchik-chekwa, Pilipino. Okay? Something like that. Okay? Nakukuha niyo po ba? Kaya po mag-ano na kayo, no? So yung 10th Infantry Division talagang binibisita niya, no? Talagang bumilib siya sa hard work, skills, and courage ng itong 10th Infantry Division. Sige po, hanggang dito na lang po mga kaibigan ko, ha. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, kaibigan, mag-subscribe ka na. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless you all.